Yon! And welcome back sa iyong paboritong TBATS Tawa is Life!
At kasama pa rin natin sina Angel at Shaun.
Tama ka dyan, my friend. At matapos nga ang tanungan at kapaan, aba, may magaganap naman pong kainan this time.
Ah.
Siyempre, maglalaro tayo ng Donut Eating.
Donut Eating Contest! Napaka, napakasimple lang to, my friend.
Aha.
Magsusubuan lang sila ng donut, then pabilisan silang makaubos.
Yan, ang matatalo, parurusahan natin.
May parusa yan, my friend. Kaya naman ready na ba kayong dalawa?
Are you ready, Shaun?
Ready na.
Yes, I'm ready na.
Okay, subuan, tapos kainan. Ganon. O, ito na, hawakan mo na, Angel.
Oh.
Ang donut dyan. Tapos eye to eye muna kayong ganyan. Pabilisan, okay? Get ready.
Ay,
Okay.
Subuan. Isusubo mo sa kanya, subo niya rin.
susubo, subuan.
Okay, pabilisan. In three, two, one, go!
Bilisan.
Pabilisan yan, pabilisan dapat. Pabilisan, pabilisan, pabilisan.
Styro to eh!
Ha?
Styro!
Styro ba yan? Hindi yan styro.
Ah, bakit styro?
Styro, totoo ba, styro? Ay, styro nga!
Styro.
Dahil dyan, Shaun!
Natiba.
Natibas ka!
Oh! <laughs>
<laughs> Grabe naman yun. Anong lasa, friend?
Sabi ko, bakit ang tigas?
<laughs>
Pero kumaka- kinakain niya pa rin ah.
Huwag ka mag-alala kasi edible naman yan.
Pero kinakain pa
Pero matamis siya.
Kinakain niya pa rin.
rin niya until now, kaya okay lang po yun. Mukhang safe naman ang styro, my friend. Gusto mo try mo din?
Oo. Try mo, friend. <laughs>
<laughs> Kaya muli, pasalamatan natin Angel and Shaun!
Yeah.
Ayun na nga, may gusto pa kayong i-promote o kaya batiin, go ahead.
Abangan niyo po ako, mga kapuso, sa parating na soap na Forever Young. And syempre po, um, i-follow niyo po ako sa social media ko, TikTok, Instagram, and Facebook account. Ayun, Angel Leighton.
Yun.
And about Shaun?
Follow niyo rin po ako sa social media accounts ko, Shaun Salvador. Yun lang.
Yeah.
Yun.
Okay. Samantala narito ang ating hugot of the week na babasahin sa atin nila Angel at Shaun. Bring it on.
Dahil iniwan mo ako na walang dahilan.
Titiyakin kong wala ka nang babalikan.
Ah!
Yun! Di ba kakapili pa lang, maghihiwalay agad. <laughs> Perfect. Until next week, sama-sama tayong maglukuhan. <laughs> Tumawa at magsabog ng saya dito lamang sa
Viva!
That's Tawa is
Tawa is Life!